Nang, saan punta? Tulong po. Bakit po? Pambiling bigas. Mapagpalang araw, mga kababayan. So nakita ko po si nanay. So ito siya, kaya may katandaan na, mga kababayan. So hindi siya sumakay ng tricycle. Hindi ko alam kung bakit. Kaya kanina ko pa nakita si nanay. Hindi ko alam kung tumatakbo siya o naglalakad lang. Exercise na siguro ito. So, kausapin natin si nanay. So shout out sa ating sponsor, Sipa Philippines, Speed Metal, Immortal Motovlog at Team Daddy Frankie, at Daddy Frankie Official. So, papasakay natin si nanay ng tricycle na. So, mga kababayan, hirap na hirap na si nanay. Hirap na siya maglakad. Nang, saan punta? Tulong po. Bakit po? Pambiling bigas. Saan ba kayo? Taga saan ba kayo?
Bahay.
Pabahay. Malayo na napupuntahan nyo.
Walang ano, walang pambiling bigas, kaya lang tiyaga na lang.
Saan po mga anak nyo?
Maynila po, isa, yan may sakit yung tuloy ko.
May sakit yung asawa niya, buhay pa.
Eh, kalahati lang.
Ah, wala na. Kayo na lang.
Kalahati lang. Alagaan ko na nga, nagsaing na, nagsa.
Ah, mag-isa nyo na lang. Pagod na pagod ka na. Pagod na pagod na kayo.
Kagabi pa, para di sa matulog sa said, sabi.
Kawawa nung si nanay. Alam po ba maitutulong ko, Nay?
Kahit magkano.
Kahit magkano lang po. Eh, hindi ka pa uuwi niyan?
Hindi pa po pa kay ano, Martinez.
Martinez? Ah, si Kagawad. Ah, papunta kayo doon. Kung ano, magta-tricycle ka na para diretso ka na doon. Hindi ka na mahirapan, ano? No, bibigyan kita, Nay, ng konting tulong, no? Sana makatulong. Tapos, ang maitutulong kong ano sa inyo, ipapasakayin kita ng tricycle, no? Para hindi ka na mahirapan, nakita-kita kita, hirap na hirap ka. Parang, pero nakatakbo pa.
Susugat, gagaling sugat.
Ah, may sugat kayo.
Basta, natutumba ko lagi na ang tuhod ko. Susubsob.
Nasusubsob na lang kayo, bigla-bigla. Po. O, sige na, para ano. Pero papasakayin kita, ha.
Akin, malapit na rin.
Opo, papasakayin kita. Ito, tricycle, oh, paparahin natin. Ayan, tricycle!
Ayaw nila magpasakay dito, Nay.
Ayaw sa'yo.
Ah.
Ay, patay. Ano, titika ko lang dyan. Lapit naman. Hindi na upo. Paglakad ko, upo. Kasi lakad ko, hakbang, upo ko para matumba na. So, ito nangangato.
Matutumba na kayo.
Una ako.
So, papasakay kita dito sa tricycle kasi natawag ko si Nay. So, sumakay ka na, Nay, ha. Bibigyan kita na pambili mong bigas, hindi ko na papakita kasi ano.
Oo.
Kuya, pasakay, pahatid sa Martinez, sabi niya. Sa pupunta niya. Martinez daw.
Kay kapit, kay ano, ano yung Martin.
Kay nanay. Magkano hanggang doon? Sa ano? Parang dyan lang sa Mistral eh, 30.
Ay, malapit lang.
Bigyan kita ng 50, kuya. Hatid mo lang siya. Thank you po. God bless you. Ingat ka na ha. Para magkita tayo ulit. Anong pangalan niya, Nay?
Dito po.
Bernadita? Ah, sige po. Sana po magkausap tayo ulit. Na, ingat po kayo lagi. So, ayan po mga kababayan, no? Napasakay natin si nanay. Sa maliit na kaparaanan po, nakatulong tayo kay nanay. Kasi malayo pa po yun. Siguro kung lalakarin ni nanay, sa tanda niya po is abutin pa siya ng isang oras, no? So, maraming maraming salamat po sana sa tulad ni nanay na madaanan niyo sa kahit sino po na makakita sa ganyang edad na may tulungan natin sila kahit sa maliit na paraan. Maraming maraming salamat po. Pa-share po ng video. Nandito lang po ating vlog for today's vlog. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.